Hi guys! Punta ko ngayon sa post office. Mag hulog ng ayuda sa aking mama. Naglalakad lang. Exercise na din. Ayan. Sarado pang ano, wheel siya. Parang convenience store. 10 pa yan magbukas. Pakita ko sa inyong daan. Ayan, ang malapit na. Malapit lang sa 7-Eleven. Malapit lang kami sa ano guys, sa post office, City Hall, station sa train. Malamig dito ngayon, walang init. Tapos umpisa na ng winter. 7-Eleven. Malapit sa post office. Yan ang post office guys. Post office. Doon, station sa train. Dito may ano, may baboy kasi tindahan ito ng mga karneng baboy. Close pa.